Lagay ko na nga rin ito. Sayang. Pupunta na ito. Ang patibay din.
Mga kaibigan, habang may ginagawa si Infanta PH Vlog, magsha-shoutout muna tayo. Unahin na natin kay Larry Lesma, shoutout sa'yo. Maraming salamat sa iyong pag-share ng aking video. At ganun din sa'yo, Sotero Prohibido Jr. Maraming salamat sa muling pag-share ng aking video. Shoutout din sa'yo, Arwin Coralde. Maraming salamat din sa pag-share ng aking video. Papa Abi Vlog TV ng Riyadh, Saudi Arabia, shoutout sa'yo. Ganon din kay CJ Rapa, shoutout din sa'yo. Mateo TV, shoutout din sa'yo. FM Tube, shoutout din sa'yo. Ganon din kay Eileen Mijares, shoutout sa inyong lahat. Mga kaimpanta, sa mga gusto pong magpa-shoutout sa susunod na video natin, magkomento lang po kayo sa ibaba ng video ito at nang ma-shoutout natin sa susunod na video.
Yan, okay mga kaibigan, natanggal na natin yung forma sa lababo. Pero ang gagawin natin ay pipinis pa natin to. Yan siya. Ay, ito pa pala, tatanggalin pa pala natin to, pinaka-frame. Ayan na, okay na mga kaipanta, natanggal na natin yung forma. Ayan, okay na siya. Ngayon, ang gagawin natin ngayon ay ipipinis pa natin to. Pipinis. Para ano siya. Kasi magaspang pa naman siya. Makamalagyan pa natin ng tiles. Yan siya. Oh, malinis na. Tatanggalin pa natin yung ano, yung pinaka ano, bakal. Kasi ito naman ipipinis pa natin. Ito yung pinakaabang niya sa gripo. Okay.
Pipinis pa natin to. Ito yung pinakalababo niya. Okay. Maaaring lagyan natin ng tiles or kung ano. Bahala na kung anong kahinatnan. Yan, dito naman yung CR natin. May posibilidad dito na tayo ay tataas pa ng hollow block. Hanggang baka hanggang ano, itaas. Ayan, okay mga kaibigan, mga kainfanta. At ito nga, at medyo nalalapit na rin ang mga matapos itong ginagawa nating bahay bakasyunan. Okay. Yan, okay. Yung bintana, hindi natin natapos dahil nga sa hindi dumating yung kahoy. Sa ating pagbabalik, ay lalagyan natin ng marine plywood ang ipantatabig natin dyan. Okay. Tapos nakagawa na rin tayo ng dapugan o yung lutuan. Okay. Yan. Bali ito, bububungan pa natin. Yan. Extension yan para sa lutuan. At saka yung ating pinto, na pinturahan na rin natin ano. Nalagyan natin ng pintura yung pinto. Yan. Bali yung hamba ay hindi natin napinturahan dahil kinulang tayo sa pintura. Sa ating pagbabalik. Yan, wala pang doorknob, pero may lock na sa loob yan. Yan, ito naman yung harap. Yan.
Doorknob na lang ang kulang natin. At saka yung bintana naman ay sa ating pagbabalik, tatapusin natin yan. Yung ating order na kahoy para sa bintana, hindi siya nakarating. At saka pala mga kaibigan, yung ating bubong ay ating tinakluban ng screen. Para kung sakaling dumating ang amihanin o yung malalakas na bagyo, hindi siya babaligtad yung ating bubong. Okay. Yan. Ito po yung harap ng ating bahay bakasyonan. Palitada na lang ang kulang. Yan, okay. Punta tayo sa gilid. Ikutan natin. Ikutan natin mga kaibigan. Yan, okay. Sa taas, maglalagay tayo dyan ng haharangan natin yan. Okay. Ang ating bintana ay hindi natin natapos ngayon. Yan. Pagbalik natin, tapos yan. Bintana at saka itong dingding. Lalagyan natin ito ng marine plywood. Yan, okay. Yan, paglalagyan-lagyan natin ng mga tabing-tabing yan sa ating pagbabalik. Yan, okay. Oh. May screen na siya. Bubungan natin yan. Kaunting pawid lang ang kailangan natin dito. Tapos yan. Yan, okay. Yung ating dapugan, yung ating ginawa. Yung lababo. Yan, okay. Kaunti-kunti lang, matatapos din yan.
I'm walking alone, the streets are empty.
Ikot tayo, ikot, ikot, mga kaipanta.
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is
Itong bahay na ito ay lalaki siya dahil sa mga extension. At saka nga pala mga kaibigan, meron nga pala tayong mga tinanim na mangilang-ilang mga prutas. Kagaya ng kakao. Yan, ito yung ating kakao. Isa, dalawa, dalawa, tapos tatlo. Meron pa rito. Yan, apat. Oh, meron pa doon. Kaso parang maghihingalo yung isang kakao natin ah. At saka yun. Okay. Tapos meron tayong Davao na pamelo. Yan, okay. Yan po ay mga dugtong. Tapos meron pa doon na kakao. Ayan. Yan ang ating isa pang kakao na tinanim. Meron din doon kaso walang dahon yata, nalanta na. Ito naman yung ating RR na rambutan. Alright, RR rambutan. Saan pa? Tapos meron tayo ditong kalamansi. Yan, kalamansi. Nawala na yung bunga niya. Nangalaglag na.
Meron pa rito isa. Rambutan, RR din to. Rambutan. Yan yung kakao. Medyo malusog tong isang itong kakao na ito ah. Saka na doon sa taas. Yan. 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 Pagka medyo finish na itong ating ginagawang bahay bakasyunan, susunod naman natin yung pagtatabas. Mula dito pataas. Saka tayo magtatanim ng mga mararaming ano na mga prutas at kung ano-ano pa. Okay.